DJ, ikaw friend, sa mga nalilink na babae kay Daniel, so naniniwala ka na lahat wala, na wala yon.
Hindi ako naniniwala. Cause personally, ako hindi ako naniniwala. Cause personally, I am with their family since I started in showbiz.
Si Carla.
Mm.
Mula, oh yeah, sila, buong pamilya lang, hanggang sa mga kapatid. Never ko nakita yung mga nadawit na pangalan sa bahay nila. Never namin nakasama abroad pag lumilipad kami abroad. And also, sa 11 years, ito lang ah, ako lang to, the views and opinion of the host and the guest.
Ah.
Oh.
Ako lang to ha.
<laughs>
Hindi,
<laughs>
Oo.
ako lang to.
MTRCB, ikaw ba yan?
Oo.
Lala, Lala, sorry. Ako lang to ha, Kuya Romel.
<laughs>
Di ba may lumabas na 2011, 2012, 13, 14, 15?
Hmm.
Sa dami ng lumabas na yun, kung ikaw ang nasa relasyon, aabot ka ba talaga ng almost 12 years? Di ba? Parang common sense lang. Parang ano na lang, kung may maisira na lang talaga, may masabi na lang talaga. Sinasabi nila enabler, supporter ako ng liar and cheater. Parang saang banda?
<laughs> Lion Chief.
Eh, to be honest, I never tried messaging DJ about this issue. Kasi hindi naman ako part nito eh. 'Di ba? Wala naman ako dito. Ang kinagalit ko or ang kinaputok ng butsi ko before when I posted something referring to Alora nga na pinagsabong kami ng mga tao, ay ang pagkakapuno ko lang na, teka lang, hindi ikaw ang girlfriend, huwag ikaw ang mag-unfollow, girl. Huwag ikaw ang nag-statement na kung ikaw ang nasa katayuan ko, sa kalagayan ko, baka iba yung sasabihin mo. 'Di ba? Dapat parang quiet lang tayo kasi malay mo yung ganong eksena, eh, pwede pa sanang maayos, pero hindi na maayos dahil na pumutok na ng pumutok na pumutok at nagsanga-sanga na.
Sa opinion.
So ayun, yun.